Isang napakalakas at napakabisang paraan kung paano natin i-attract yung swerte, kung paano natin akitin ang swerte at paano natin ma-attract ang universe. Itong paraan na ito ay napakalakas po mag-akit ng pera, maghakot ng pera at hindi lamang maliit na halaga ang pwede mong ma-attract dito at pwedeng dala nito ay pwede ka makapag-attract dito ng napakadaming pera at napakalaking halaga ng pera. So napakasimple lang gawin at napaka-effective po. Kailangan lamang one hundred percent na paniniwala. Hello mga kaswerte! Kumusta na po kayong lahat? Welcome again sa ating YouTube channel. At kumusta din ang ating mga kaibigan na mga O F W. Hindi po kayo mag-ingat dyan sa ibang bansa, guys. At ganun din, kumusta din ang ating mga nanay na nandito po sa Pilipinas. Alam ko po marami pong mga nanay at mga uh, mami na nanonood po sa ating mga uploads. At nagtitiwala din sila at naniwala din sila sa mga sinishare nating pampaswerte. Lalo po kayong mag-ingat sa inyong kalusugan, guys. Kasi po, ang pera po ay makikita, no? Pero ang ating kalusugan ay talagang dapat natin ito ingatan para po sa ating mga mahal sa buhay. At maraming salamat sa iyo pong pagtitiwala, no? At lagi po nating tandaan, uh, positive lamang, guys. Always think. Topic natin ngayon, isa ito sa pinakamaganda po na gawin niyo po. Subukan lamang ninyo ito, guys, kasi once na ito po ay uh, gagawin mo, napakalakas po ang chance at napakalaki po ang chance, no, na matupad ang iyong mga kahilingan. Dahil po, tested and proven na po sa atin ang ating gagawin ngayon. So ngayon po guys, kailangan lamang natin na maghanda po tayo na pito po na piraso na dahon ng laurel. Alam naman po natin, ang dahon ng laurel ay napakaganda po. Gumawa tayo ng mga wishes or uh, magsulat tayo ng mga wishes or kahilingan natin. Tested and proven na po. And then kakaiba din itong paraan guys, kasi pitong piraso po na dahon ng laurel ang kailangan natin. Ayan, pito po. Ayan. So, isi-share ko po sa inyo kung paano po ito gawin. Kasi ginawa ko po ito and napaka-effective po. Napaka-effective. Uh, gumana po ito sa akin. Alam ko po nagagana din ito sa inyo. So, kailangan mo rin dito yung pito. Ulitin ko po, pito na dahon ng laurel na buo. So, pwede po kayo bumili sa tindahan. Maghanap na lang po kayo ng mga buo nito na dahon. And then, kailangan mo rin dito yung panulat. Kung mayroon po kayong pula na pentel pen, mas the best. Kung wala naman po, kahit anong kulay po na pentel pen, pwede mo na siyang gamitin. And then, ang ating lagayan. So, ngayon po guys, kompleto na po ang ating gagawin. Bago po tayo mag-umpisa, kumpletuhin mo muna. And then, umupo ka or pumwesto po kayo na nakaharap po sa may silangan. Itong upo ko guys, yung harap po doon ay silangan talaga. Doon talaga lumalabas yung uh, araw sa umaga po, no? And then guys, gawin mo po ito bago ka matulog sa gabi. Napakaganda po gawin ito bago ka matulog sa gabi. Ito po guys ay napakalakas po na paraan po kung paano mo uh, ma-attract na mabilis matupad kung ano man ang iyong mga wishes or ang iyong kahilingan.
Ang dahon ng laurel, ginagamit pa ito sa mga kapanahunan po ng mga Egyptian. Sa unang, sa unang panahon pa guys, ginagamit na po ito sa ating mga kanununuan kung sila po ay talagang uh, nanalo sa kanilang mga, uh, ito po ay ginamit po nila bilang po na yung parangal, no? Maglalagay po sila ng crown, ginagamit po itong dahon ng laurel. Yan, ginawang crown. So, dati pa guys, pinaniniwalaan talaga ang dahon ng laurel. Isa ito sa pinaka napakalakas po mag-attract po ng swerte. So, ngayon po guys, pag na-ready na po ang lahat, ayan, ang gagawin niyo po, ito po ang dahon ng laurel, sumulat po kayo dito ng iyo pong kahilingan. So, pito po, pito po ito. So, pwede isang kahilingan, pareho lang sila. So, pwede rin isang kahilingan sa isang dahon ng laurel, isang kahilingan dito. Ayan, hanggang maubos itong pito po. So, lahat po ito, susulatan po ninyo ng iyong wishes or inyong kahilingan. So, depende po sa inyo. And then, pwede rin siya, halaga ng pera dito, amount ng pera guys, isulat mo dito. For example, uh, i-attract mo ay one million. So, isulat mo dito one million. Lahat po na dahon ng laurel, pareho po ang iyong isulat. Pwede din ang ganyan. Ayan, mas ano din siya, mas effective din siya. Sa lahat ng dahon, pareho po ang nakasulat. And then, ito po, bawat po dahon, for example po, sulatan po niyo ng halaga ng pera po. And then, sa likod nito, isulat niyo dito ang number seven seven seven. Bakit number seven? Guys, ang number seven, napakalakas po na swerte po yan. Yung numero na yan, napakalakas po mag-attract ng swerte. Sa pungsoy, ang number seven ay swerte na numero po, no? So, example po guys, aking i-demonstrate sa inyo para talaga maintindihan po ninyo ang ating sinasabi. So, for example, dito po sa dahon ng laurel na ito, susulat po ako dito ng one million guys. Itong halaga ng pera na ito, i-attract po natin bago, bago matapos ang taon or bago po matapos ang buwan. Pwede mangyayari yan. Pwede, pwede uh, sa second month. Before, uh, for example, October, pwede din yan. So, depende po sa inyo guys. Depende sa inyo pong paniniwala. So, napakalakas ang ating instinct, okay? So, dito po, one million. So, sulatan po natin. So, Philippine money po tayo. Yan. And then, sa likuran po nito, seven po. seven lang. So, ganyan lamang siya. seven, seven, seven. Tatlo po na seven. So, the same po ang isulat mo sa pito po na dahon ng laurel. So, ito po. So, pareho lahat ang iyong isulat, guys, kung ang iyong pong kahilingan ay tungkol po sa halaga na, ng pera. Pero guys, kung ang iyong pong kahilingan dito sa isa, uh, for example, um, house and lot, Ang isa naman, uh, business, pwede din ganyan. So, bawat isa po, iba-iba yung isulat, pwede din ganyan. Pero ako, mas gusto ko, in sa isang kahilingan ko isulat, pareho po. Pareho po siya ang isinulat ko dito kasi yun po ang ginawa ko noong nakaraan and then nagulat po ako. Mayroon talagang opportunity na dumating sa atin na hindi ko po talaga inaasahan. Uh, ang, ang isinulat ko noon guys ay magkaroon po ako ng business. Ayan. So dito po sa dahon ng laurel, puro business ang aking isinulat. And sa likuran noon, uh, sasabihin ko na sa'yo kasi nangyari na po, okay? So, ang ginawa ko noon, pitong piraso na dahon ng laurel, the same nito, and then isinulat ko po, business. Sa likod, seven seven. So, pito po na piraso na dahon ng laurel, the same po ang aking isinulat. And then guys, pagkatapos po ninyong uh, isulat yan, ilagay mo lamang siya dito po sa lagayan na ito guys. Pula na lagayan, pwede kayong mag-ano ng tela na pula, and then ilagay ninyo dito. Pareho lahat po ang nakasulat, mas maganda din siya. Pero ulitin ko po, pwede rin iba-iba na kahilingan sa bawat dahon. Pero yung ginawa ko nung nakaraan, isang kahilingan, pareho po nakasulat sa pitong piraso na dahon. So ngayon po, pagkatapos mong naisulat yan guys, sorry guys, nabulol ako. Pagkatapos mong naisulat yan, ang next na gagawin nyo po dito, hawakan mo po ito, and then mag-wish ka dito. Hilingin mo po na sa pamamagitan sa iyo pong isinulat ay magkaroon po ng katuparan. Ayan. Guys, habang binabanggit niyo po ang iyong kahilingan, um, yung isip mo, paganahin mo siya, yung puso mo, puso at saka isip, kailangan magkaisa po yan, diretso po sa universe. Parang makikita mo talaga yung wishes mo, yung kahilingan mo ay magkatotoo. Nakita mo siyang parang nangyayari na. Tapos dito guys, huwag kalimutan talagang I claim it. And then guys, ito po, ilagay mo ito sa ilalim ng iyong unan bago po kayo matulog sa gabi. Sa ilalim ng iyong unan guys. And then matulog ka na. Ayan. And then pagka kinabukasan po, pagising mo sa umaga, kumuha ka ng isa nito guys. Kumuha ka ng isa. Kumuha ka ng isa. Isa lamang kunin mo. And then, uh, yung natira, ilagay mo sa altar. Ayan. And then itong isa na may nakasulat na iyong kahilingan, um, humarap ka sa silangan, ibulong mo dito para sa katuparan ng aking kahilingan. Kung ano man ay isinulat ninyo, yun po ang banggitin ninyo. And then sunugin mo siya. So, ganun ang gagawin mo tuwing umaga, magsunog ka ng isa. Kuha ka na naman dito ng panibago, magsunog ka na naman. Ganun ang gagawin mo. And then ang abo guys, ipunin mo muna yung abo sa isang garapon.
Sa isang garapon na uh, pwede sa baso na babasagin, ipunin mo lamang yung lahat ng abo doon hanggang maubos ang pito po na piraso na dahon ng laurel sa loob po ng pitong araw. And then pagkatapos po nito guys, pagkatapos mong nasunog lahat sa loob ng pitong araw, ang abo noon, ihagis mo na lahat doon sa may silangan. And then pabulong mo sabihin, dalhin mo ang aking kahilingan sa universe. Ihip mo siya. Lahat pong abo, ihip mo na doon. And then guys, uh, uh, tuwing gabi po, hanggang maubos itong uh, yung dahon ng laurel, kailangan po, pagkasunod gabi, ilagay mo na naman sa ilalim ng unan mo. Okay? And then, pag kinabukasan, kumuha ka na naman ng isa, sunugin mo na naman hanggang maubos po ito. So, try lamang ninyo ito guys. Ito po ay isa sa pinaka-epektibo po na paraan kung paano makapag-attract po ng swerte. Ang importante dito, pag ito po ay gagawin mo, ang tiwala mo talaga one hundred percent. Ayan. So, ayan po guys. Ito po ang aking may share sa inyo. And then sa akin po, nagkakatotoo po. Ang hiniling ko noon na magkaroon po ako ng business, no? And then, nagpapasalamat po ako, dumating po sa akin yung business na hindi ko po talaga inaasahan na dumating sa akin. At guys, kung gusto po ninyong, uh, gusto po ninyong sumali sa business ko, kasi digital po yan, online po yan, pwede kayo kahit saan kayo ngayon, kahit nasa ibang bansa po kayo, pwede kayo nito. Kasi marami na pong mga O F W na tulungan dito. Malaki talaga ang kitain mo dito guys, no? Ayan, kung gusto po ninyong matuto, turuan ko po kayo kung paano. Sumali po kayo sa aking community. And then guys, ang link po sa video, uh, sa business na yan, ilagay ko po sa description. Ang gagawin niyo po, puntahan po niyo yung description or dito po sa ating typing box. Ayan, i-click lamang yung link and then panoorin niyo yung video na yan. Video po yan sa may-ari. And then, and then pagkatapos guys, pagkatapos mo mapanood ang video, mag, uh, mag-free enroll po kayo. And then, i-message niyo ako sa aking messenger. Tulungan ko po kayo na uh, mapa, mapatakbo niyo ang business ninyo ng maayos. So, ayan. So, maraming salamat ulit sa inyong lahat, guys. At sabay-sabay po natin buuhin ang ating pangarap. Ayan. Walang iwanan dito, guys. So, ayan. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. At huwag po niyong kalimutan, I claim it and then share this video to your family and friends. Subscribe po sa hindi pa nakapag-subscribe. Maraming salamat ulit, guys. Bye-bye, everyone. Lagi kayong mag-ingat. Bye!